Lakas ng hangin, guys. Pantay na, titingnan natin yung nyog. Nauga na siya. Lakas ng hangin.
Uga na isa!
Yan, nakakatakot yan, guys. Pag tumumba. Ang lakas ng hangin.
Uga na!
Nauga! Ayan oh, ang lakas ng hangin, oh.
Oo.
Oh, umuuga siya, oh.
Takot na.
Umuuga, guys, yung nyog.
Kita niyo.
Nakakatakot yan pumatak din sa bahay. O kaya sa kuryente.
Yun. Kubo.
Nauga siya. Ang lakas sobra ng hangin eh. Uy!
Mamu,
Oh, nauga talaga siya, guys. Oh.
Video.